Happy Sunday mga Lods. So ngayon, andito tayo sa labas. Okay, bibili tayo ng tuxedo, you know, kasi meron tayong upcoming event that is gala night, no? At isa tayo sa ano doon, siyempre bibili tayo ng tuxedo. And then after that, kakain tayo ng samgyupsal. Yan, mag-samgyup tayo, no? Sirain natin yung diet natin. Yan. And then siyempre, no, gusto ko na samahan nyo ko sa vlog natin na to. And then siyempre, kasama ko yung partner ko, si hi. Yo. Okay, she's a Nepalese, no? And then together with, say hi there. <laughs> Yan. So, grabe, excited ako. Kaya, let's go. Okay, simulan na natin.
At ito na nga mga kaans ang mga display nila dito. Sobrang ang gaganda ng mga gown na mayroon sila dito. Sa sobrang ganda, itong tatlo tuwang-tuwa habang tumitingin ng sample. At ito naman si Master, sukat niya na kung bagay ba daw sa kanya. At ito na nga din sa akin mga kaans, sinubukan kong sinukat yung medium size. Ngunit medyo malaki talaga, hindi bagay sa akin kaya naghanap ako ng iba dyan. At dahil meron pang ibang nagsukat sa fitting room, so dito muna tayo sa salamin. Tingin-tingin muna tayo kung pogi ba talaga. <laughs> At meron ng ibang size, sinukat niya na nga yung sa kanya. Grabe, ang ganda talaga ng mga coat nila dito. At itong isang kasama namin ay biniro pa nga ni Master.
I declare, simula sa araw na to, kalimutan ko na yung babae. Kasi ako yung babae at lalaki na naman! <laughs>
At ito na mga kaans, so feeling ko bagay na bagay sa akin to dahil slim lang ang ating katawan. So ito na ang susuotin natin at abangan nyo ngayong December 7. At dahil tapos na tayo, ito nga yung mga kasamahan natin nagsigandahan.
So they are so ready guys, and they are so also excited for the gala night. Yes, and see you on this coming December 7.
At dahil nagutom na tayo, kaya punta na tayo dito sa Oldest Unlimited Barbecue. Dito lang yan sa may likod ng Target Mall sa Santa Rosa. Nakaupo na tayo dito at nag-aantay lang ng pod na isi-serve nila. At habang kumakain ka, ay may tagakanta sila.
At sa mga ganitong kainan talaga mga kaans, wala tayong ibang hinahanap-hanap kundi yung pangmalakasang kimchi talaga nila. Kaya tara na, tikman natin, gamit natin chopstick, napaka linamnam, napakasarap. Grabe, satisfied po talaga ako sa kimchi na meron sila dito. Sulit na sulit, panalo. Hindi na natin patagalin yan dahil gutom na tayo at magsimula na tayong magluto dito para makakain na. At ito napakaganda kainan mga kaans dahil meron silang 299, meron 399, 499, 599. So mamimili lang kayo doon kung ano yung pasok sa budget nyo. Pero solid talaga, napakasarap ng food nila dito. Napakasarap kaya ako satisfied talaga kaya sobrang busog na busog ako. Umuwi ako kanina, ay nako, inaantok ko ako dahil sa nabusog tayo ng sobra. Mga kaans, sulit na sulit yung experience natin dito.
Say hi. Manipis lang yan.
At ang kinuha pala namin dito mga kaans ay itong 499 pesos.
Ano masabi mo?
Grabe. Busog na naman ang bida.
At dahil nga busog na daw ang bida mga kaans, ay siyempre magbabayad na tayo. Yun lang, thank you so much.